Umaasa ang mga senador na aktibong nangangampanya upang tuluyan ang ipagbawal ang operation ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa na makuha nila ang suporta ng mayorya ng kanilang mga kasamahan pagdating sa plenary. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian na siyang chairman ng Senate Committee on Ways and Means at siyang nagsumite ng Committee Report 136. Sa susunod na linggo ay maaari nang ma-sponsor sa plenary ang kanilang report. Ito yung committee report na nilagda ng 10 sa 18 miyembro ng committee. Tumanggi itong tukuyin kung sino ang dalawang huling lumagda sa kanyang report. May mga nagbago umano ang pananaw ng nagkaroon ng mga sunod-sunod na mga raid sa mga POGO at napatunayan na marami sa mga ito ay sangkot sa mga scam gamit ang mga libo-libong mga rehistradong SIM na nakumpiska. Ang mahalaga ay nakakuha ito ng sapat na suporta mula sa mga senador kahit ilang buwan nang natapos ang kanilang mga pagdinig. Tiwala din si Senador Risa Hontiveros na maisakatuparan ang 3 taon nitong pinaglalaban na pagpapalayas sa mga POGO. Ito ay dahil sa paniniwalang mas mabigat na mga problema ang dinala nito kaysa sa pangakong benepisyo. Kasama na dito ang mga kaso ng human trafficking, pastillas scam, prostitution at mga scam na ang cover ay mga POGO.
Walang panghihinayang pag pinalayas na natin sila sa wakas. Puro krimen at kahalayan lang sa kababaihan ang dinala dito ng mga POGO. Tayo mismo sa Senate Committee on Women, inimbestigahan natin yung mga sabit nila sa prostitution, corruption, lalo na sa pastillas scam, human trafficking, at kamakailan nga na kinakasangkapan rin pala ang mga POGO bilang legal cover ng mga scam hubs. Kaya nananawagan rin ako sa administrasyon, itodo natin ang aksyon laban sa mga POGO para tuluyan na yang mabuwag.
Nanawagan naman si Senador Christopher Bong Go na tiyakin ng pamahalaan na may maayos na malilipatan ng mga mawawalan ng trabaho kapag pinalayas na ang mga POGO. Para kay Go, ang pinakamahalaga sa kanya ay huwag magutom ang pamilya ng mga ngayon ay nagtatrabaho sa POGO kapag tuluyan na silang ipinagbawal sa bansa.
At siguraduhin lang po na yung mga nawalan ng trabaho, ay may papalit pong trabaho sa kanila yung Pilipino. Pilipino lang po ang para sa akin. Importante sa akin ang kapakanan ng Pilipino. Importante sa akin security ng Pilipino at trabaho ng bawat Pilipino. Tiyan po, walang magutom.
Binanggit naman ni Senador Jinggoy Estrada na hindi ito lumagda sa committee report dahil ang kanyang gusto ay ang mga iligal na POGO lamang ang palayasin at panatilihin ang mga POGO na legal ang kanilang operation sa bansa. Kasama niya na Senador Gatchalian at Hontiveros na lumagda sa committee report, sina Senador Ronald Bato de la Rosa, Senador JV. Ejercito, Senador Grace Poe, Senador Pia Cayetano, Raffy Tulfo, Senate President Pro Tempore Loren Legarda, Senate Majority Leader Joel Villanueva at Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III.
Para sa MBC Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.